Kunturan nida.
Hello mga kababayan, nandito ako ngayon sa bahay nila Nanay Lorna. So, maglilinis kami ngayon dito mga kababayan. So, kasama po namin si Nanay Lorna at saka yung mama niya, tapos si Nenita, tapos si Kulot. So, kanina mga kababayan ay nagtaka ako kasi nag-vlog ako dito, nag-intro ako. Biglang tumakbo si Nanay doon. <laughs> Hinabol ko siya. Akala niya kasi bawal. So, sabi ko kay Nanay, pwede ka makita dito sa video, Nanay, kasi parehas lang naman tayo mga katutubo. Magtulungan tayo, sabi ko sa kanya. So, nagtaka ako, nandun na si Nanay, oh, tumakbo doon. So, ngayon, um, maglinis tayo ngayon, Nets, kasi dito tayo maghapunan. Ito ka.
Kay kabako puwas oyo. Tabak ka mo ba? Tabak ka mo ba?
<laughs> Maglinis tayo dito sa loob kasi dito daw tayo maghapunan, sabi ni Unyot kanina kasi uh, hindi ko alam kung ano yung mga mga surprise ni Ma'am Tess. So wala po akong alam kasi doon po siya nag-contact kay Unyot. So basta sabi lang po ni Unyot na ano, maglinis daw po kami dito sa bahay dahil dito daw kami maghapunan ngayon. So, doon ang limas niyo.
Yun. Na ako ang walis.
Na, sige. Daki, wag panlimas.
Kamu
So, tutulong po si nanay sa paglilinis mga kababayan. Yung mama ni Nanay Lorna. Wala yung limas niyo. Nato akong sambay pa sa akong K G R.
Dako na kung sino na rin
<laughs> Panlimas ka. <laughs>
Pasumintuan pa kung si ini.
Uy.
Kasi ini ay
Si Nits po mga kababayan ay yung trabaho na po, may trabaho na po si Ninita dito sa bahay. Siya po yung nagsasaing, tapos nag-aalaga ng ano, ng pamangkin niya. So okay lang sa'yo, Nits, na may binabantayan ka.
Kailangan
Ah, okay lang. At least hindi ka na gagala, no? <laughs> Hindi na siya nakakagala.
study.
Na, ah, nag-study ka. So, kumusta yung pag-aaral mo?
Pabasa po kami ganina eh.
Ah, nagpabasa kayo? Pinabasa. Marunong ka na. Di ba, magaling ka naman magbasa, di ba? So, nakapokus po si Nits ngayon sa kanyang pag-aaral. Tapos yung ano niyo, Nits, yung bayaran yung, yung sa paaralan, yung bayaran, babayaran mo sa Christmas party. Kasali ka ba?
Apo, may nabay na po si Kuya J R.
Ah, binayaran na pala ni Onyot mga kababayan. So, si Ninita pala ngayon ay scholar na siya ni <laughs> Onyot. Siya po yung nag, nagbibigay ng baon kay Nits.
So, tapos kapag umuwi si Nitz dito ay tinut- tinutulungan namin siya sa kanyang pag-aaral. Ang kabasog din at kusina. So, punta tayo dito sa kusina mga kababayan. Ito yung kusina. Ayan si tatay. Na-videohan ako. So, ito yung kusina mga kababayan. Tapos, dito yung abuhan. So, anta kay kuwaro tano kag taho.
Flooring.
Suminto, suminto. Uh, sisimintuhin to. Ah, baka bilhan kayo ng gasol. Bakit semento yung ilalagay dito? Tapos, dito yung lababo. Tapos, yung bakante dito mga kababayan, dito yung ano, yung anta kag taho kay tay, kay
Lamisa.
lamesa. Ah, dito yung lamesa. So, ito yung lababo mga kababayan ay lalagyan pa to ng dingding. Oh, so, sarado po yan. So, ayan. Mas maganda pa yung bahay nila Nanay Lorna kaysa sa amin. So, unsay masulti nimo tay sa inyong bag-ong puloy-anan?
Pasalamat ato nakabagwat baoy.
Ah, so pas, nagpapasalamat daw po si tatay dahil may bago na siyang bahay.
Okay ba ato gitaksa og
Mm. So, kabalo ba ka tay nga kung kinsa ang tag-iya diri sa lote nga inyong gipuy-an? Ha?
kay ko nakamunay.
<laughs> Sabi ni tatay, mga kab- tinanong ko si tatay, ah, alam mo ba tay kung sino yung may-ari ng lote na pinagtirikan ng ano, <laughs> ang bahay niyo? Sabi niya, ako daw yung may-ari. So yung kapatid ko po yung may-ari dito mga, mga kababayan. Kay kas kakay ko kakay ko kamunay kay.
Kamay ka.
Uya ka bundahol. So yung ate ko po yung may-ari dito sa lupa na to. Nanay. So tuwang-tuwa po si tatay mga kababayan. Ay, buska mo. <laughs> Tapos na? <laughs> Tapos ka na, Nets? <laughs> Mahiyain to si Nets mga kababayan, no? Tapos sinabi ko rin kay Nenita na uh, mag-vlog sila ni nanay. So kailan kayo mag-umpisa?
Sabado. Ngayong Sabado, mag-vlog kayo ni Nanay.
Sa uma.
Ah, sa Uma. Punta kayo doon sa sakahan. So, mas maganda kasi kapag kayo ni Nanay yung magkabanding para turuan mo si Nanay magtagalog.
Hmm.
No? Turuan mo si Nanay mo.
Tubuang, turuan mo Pinoy mo.
Hmm. Nakakaintindi po si Nanay ng Tagalog, <laughs> kababayan. <laughs> Ah, tinatranslate niya kay Nenita yung sinasabi ko. <laughs> Hindi na nanay.
Ah, is.
Ayan si nanay nag ano siya ng mga basura.
Ito ikaw ay tao, no? Dos amura ra. Para dos amura.
Kay re taman kay galutin paasindahan nanay.
Oh iya. Si Indo ya ini.
Doon da iya warad ko.
Oh iya, si Indo ini. Kung doon kun ya rio.
So taman to doon alad no.
Oh iya.
Uh.
Kat isa aking sikat. Kung dumat sikat madi kakao.
Oh, si kando do madre kakao.
Hmm. Si oro kuno kuno awat sikat kuah kunut mais.
Hmm.
Kahimet ko doon kay indo kundo.
So bukas lalagyan na po ng yero yung nasa bubong. Bukas ng umaga. Yung tumulong po dito na mga panday, mga kababayan, yung ano ni Nanay Lorna, kanyang mga manugang at saka pamangkin ni tatay yung tumulong dito. Oh, nandoon po sila ngayon sa bahay. Ayan sila Nida.
Buat ka anak ko
Ha?
Oro ida susan nita.
Pilaran at pagbulihay ka eh.
Hop. Hop.
Ahap at dan.
Urug apis na itu kain.
Ah, apat sila. At saka yung anak ni Nanay Lorna.
Oo, yes. Pa, ikalin mas pa.
Si Palabio.
Kuya yung pangkoon, magandiri ko na puntot.
Ito magbuhat.
Uy, lari mga tanah.
<laughs> La- lima sila.
Nakapanoy ang si si anak ko, ano ro iman iman anak
Hmm.
Sama. Ayos to na post of English mana ka pa di kami ay tugon.
Hmm. Ang ganda ng view dito sa likod nila Nanay Lorna, mga kababayan, no?
Iya ko.
Tapos yung maganda dito, merong signal sa SIM. So kahit load lang po yung gamitin mo, pwede na.
Awak ko si inda.
Hindi ka na mag-wifi. Tapos, paglingon mo dito, nandito yung bahay nila Unyot.
Yan. So, mas malapit po siya kay Unyot.
Untuk kambing dak kono ko umang. Ayak si kay
Kuan nay, pwede man na kuralo nimo dito nay, tapos magtanim ka ng ano, gulay. Kuralo nimo para walay makasulod nga mga hayop.
Ispirya ko pat apa.
Ya ka ba, papitaw ka ba kay?
Kay ka.
Ya ka ba?
Tumba biyo.
So, ito po yung apo ni nanay mga kababayan na wala nang mama.
Ka undang na ano.
Yung nandito kay nanay. Bakit baliktad yung damit mo? <laughs> So, kala ko nga mas kasi ba?
No, mag-ampo-ampo oo.
So, sabi ko kay nanay, ah, maghanap ako ng damit ni Kubay doon na ah, yung maliliit, ha?
Magsulak sa ano kes.
Maliit na sa kanya kasi naibigay ko na kasi dati yung mga mga dress ni Kubay dito sa apo ni Nanay Lorna. So, yo, meron na na bakoy kusot una kay kalas ng drop doon.
Oh, oh.
Kundi mas oyo. So, ngayon may dumating na apo ni Nanay Lorna. So, maghanap na naman ako ng mga gamit ni Kubay doon. So, si Kubay kasi mahilig siya sa panglalaki na damit.
Hmm. Pito.
So, meron din siyang mga damit doon na ganito.
Hmm.
Kopyakat ingkain umpak. Oh. So, gusto daw po niya yung ganitong damit.
Bilis no kay mandat bisa ya kat kat umon kam.
Ah, ganahan kag ing ani nga sinina. Daghan kag sinina dala diha.
Wala.
Ay, wala kay sinina. Luuya oy.
Wow, ito iyan.
So pag makakwarta ta no, mamili tag mga ukay-ukay dito sa syudad no.
<laughs>
Ganahan ka mosuroy sa Davao?
Mm.
Oh, gusto daw po niyang gumala dun sa ano, sa Davao. Unsay gusto nimo? Unsay gusto nimo paliton?
Kanina.
Sa ah, cellphone.
Ha?
Kanina.
Ah, sanina. So, kawawa po yung bata mga kababayan, no? Yung pangarap lang po niya, yung damit lang. So, mat nakuha si nganong nagisi man na imong sanina.
Kahit na tingnan ko na
Wala kay lain sa nina. So pag nakasahod na si Nanay Lorna, no, so bibili ka niya ng mga maraming damit, no? Palitan ka ni Nanay og mga gamit daghan, no? Pag makasweldo na si Nanay Lorna, si Lola.
Sinilas po, sinilas po.
Og tsinilas, no, wala kay tsinilas.
Na.
Asa man imong tsinilas?
Na.
Ah, so puhon, no, mamalit ang mga gamit nimo, no?
Mm. Awag man ang sili.
Pag makababa ko palitan ta kag sinina nimo, no? <laughs>
Kung maamag sabot ko mo ikan ba din sili.
Kawawa po yung bata mga kababayan, no? So gusto niya, ah, damit daw yung gusto niya. So di ka ganahan dulaan?
Mm.
Di ka ganahan?
Ganang pagdulaan, kanang dulaan gud, kanang pusil ba.
Unsa di imong gusto? So, ah, gusto kag pusil-pusil.
Mm.
Ah.
Ah, ganahan ka.
Mm.
Palitan daghan.
Kawawa yung bata mga kababayan, no?
Ug bula pod.
So simple lang po yung kanyang pangarap. So damit lang po at saka yung pusil-pusil. So si Kubay din po mahilig siya sa mga laruan na panglalaki, yung yung tarak-tarak at saka yung baril-baril. So napakagwapo ni sa pangalan mo.
Mm. Re.
Aray.
Mm.
So matalino yung bata na to. Ah, madaldal.
Bubuyo ko di ma mag-eskwela kung uy.
Og eskwela. Unta, unsay grade na ka? Ha?
Wa kindir ma'am pas.
Ganda.
Ah, kinder. So ma-eskwela nakasunod, no.
Oh.
Ah, na ka magsulat. Oh, patudlo ka ni Ate Nenita magsulat, ah. Luoy nga bata, no?
Mm.
Luoy.
Wa nay mama.
<laughs> Oh, wala kami nga sa imong mama.
Uy.
Ah.
Wala? Ngano man?
Uka mingaw, mingaw na pud na pud sila.
Asa imong papa karon? Asa imong papa?
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Naay uyab?
Ah.
<laughs> Nanay uyab?
Mm.
Ah.
Oh.
Wala ka. Ba't alam mo yung uyab? Yung papa daw po niya mga kababayan, meron na daw syota. Ba't alam niya? Ba't, ah, baka sabi niya may asawa na. Akala niya uyab lang, yung may syota lang. So kawawa po yung bata mga kababayan. No? Ito po yung pinuntahan ni Nanay Lorna doon sa malayo. Yung dalawang araw po siya bago nakauwi. So ito lang po talaga yung hinihingi ni Nanay Lorna sa amin na dito niya patirahin yung apo niya. So sa amin naman, uh, syempre, naintindihan namin si Nanay Lorna kasi magkaparehas sila ng ugali ng mama ko, kasi yung mama ko rin ay nagkupkup din po siya ng tatlong bata na uh, pamangkin ko. Kinupkup po siya ni mama. So kaya naintindihan ko po si Nanay Lorna na uh, ganun yung ginawa niya kasi kawawa talaga yung bata. So pati damit wala. So di ba pila na ni kaadlaw wala ni mo giilisan?
Ha? Pila na kakaadlaw wala nag-ilis?
Kamera kilisan.
Ah, gamay lang mo ilisan.
Hmm.
Ah, kaya pala.
Hmm.
So, mangita tag sinina dito no para makailis ka.
Ubang kare. Uban ka ate.
Lumakarat balay. Uban ka dito.
Hmm.
Mangita tag sinina. Pwede bang ka moadto dito sa balay kung wala kay gibuhat?
Diri lang ihatod ko re.
Pwede ka mo laag dito sa balay. Laag-laag dito, no? Pwede man ka moadto dito. Tagaan ta kag biskwit. Unya hatagan lang nimo si kuan imong manghod si Kayla, no?
Kayla.
Naawa po talaga ako kay Ray. <laughs> So,
Suto na uwa-uwat ini.
oh.
Yung matuwa ini.
So siya po yung apo ni nanay, mga kababayan, na wala nang mama. At saka yung isa, meron pa daw doon dalawa ah, nag-aaral. Napakasimple lang po ng gusto ng bata. Damit lang at saka laruan na baril-barilan.
<laughs>
<laughs> So hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po sa pag-support niyo po sa amin dahil si Ray ay pupunta daw ngayon doon sa bahay.
Mahulog ka ba? Hindi Ginoo ko.
Ah, maghanap kami ng mga damit ni Kubay doon. <laughs> So, maraming salamat po sa pag-support niyo po sa YouTube channel ni Nanay Lorna at saka MamaAyah Team at saka kay Unyot. Bye-bye. Bye-bye ka Ray.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Look, I love you.
Ingna, I love you.
<laughs>
<laughs> Ingna, I love you. Ikaw. I, I love you. Ayaw, taklob.
I love you daw.
I love you.
I love
Ayo katawa rin.
Ikaw. I
I you.
love I love you. Ikaw. <laughs> Ikaw, Kayla. I I pungos.
you. <laughs> Wa ligo.
<laughs>
<laughs>